Target ng Kamara na maisabatas ang panukalang 5.768 trillion pesos na pambansang budget at maipasa ang ilan pang prioridad na panukala ng Marcos Jr. Administration bago matapos ang taon. Iginiit ni House Speaker Martin Romualdez na mahalagang maratipikahan ang panukalang budget para makatugon sa pangailangan ng bansa sa susunod na taon. Tiniyak ni Romualdez na maisusumite kay Pangulong Bongbong Marcos ang 2024 proposed national budget bago matapos ang taon matapos mai-turn over ng Kamara sa Senado ang budget bill. Sa pagbabalik ngayon ng sesyon, sinabi ni Romualdez na tatalakay ng Kamara ang nalalabing 11 priority bills ng Legislative Executive Development Advisory Council at ang mga nabanggit ni Pangulong Marcos sa kanyang SONA. Sa 17 priority bills na nabanggit sa SONA, isa ang naisabatas na, isa ang ratified at walo ang naipasa na ng Kamara sa ikatlo at huling pagbasa. Sa Senado, target na maipasa ang budget bill sa November 27 at matapos ang BICAM ay isusumite na kay Pangulong Marcos para may sapat pang oras na maripaso bago ganap na malagdaan ng Pangulo bago ang Kapaskuhan. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako si Milk Regunan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.